Aprobado na ng Senate Committee on Finance ang panukalang budget ng Office of the President para sa susunod na taon. Si Daniel Manalastas sa report.
Mabilis na lumusot sa Senate Committee on Finance ang panukalang budget ng Office of the President para sa susunod na taon. Higit 10 billion pesos ang panukala. Personal na humarap sa mga senador si Executive Secretary Lucas Bersamin. Ayon kay Bersamin, pinahahalagahan ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kooperasyon sa pagitan ng dalawang branch ng gobyerno.
While this amount is 1.88% lower than the budget of the Office of the President in fiscal year 2024 and represents a mere one-ninth of 1% of the proposed total national budget for fiscal year 2025, we believe that the amount will be enough for the President to meet the exacting demands of being the head of state and of government. Despite the reduction in the budget being proposed, rest assured, Your Honors, that the same will not affect the delivery of services of the President to our people.
At dahil nga may umiiral na interparliamentary courtesy, ay hindi na pinahaba ng mga senador ang talakayan sa budget ng OP. Bagkus nagpaabot pa ng suporta ang ilang senador sa panukalang pondo nila.
Maraming magagandang programa ang simulan ng ating Pangulo para sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya, agrikultura, kabuhayan, kalusugan at edukasyon. Nakikita natin ang mga butihing inahatid ng mga ito sa ating mga kababayan, lalo na sa mga higit na nangangailangan.
Sa budget hearing naman ng Ombudsman, tinanong ni Senator Grace Poe kung kakailanganin ba nila ang confidential funds na nagkakahalaga ng higit 51 million pesos.
Have you utilized the 1 million allocation that you had in 2024?
Of course, Your Honor, we need the 51 million. But as I said, there are other investigating agencies who need this money more than us. If you can give us the same amount that you gave us last year for 2024, the 1 million, that will be very sufficient for us, Your Honor.
Bukod sa budget ng Office of the President at Ombudsman, lusot na rin sa committee level ang budget ng Commission on Audit. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.